Kasama natin si Ma'am Jennifer Balagan, isang businesswoman.
Yan, opo.
Oo.
Nung dineliver po sa akin yung item, sabi po nila is one thousand yung delivery charge.
Oo.
Willing naman po ako na magbayad ng delivery charge.
Oh.
Kaya ginusto ko po siya na C O D kahit one thousand, opo, para makita ko po.
Para makita mo. Okay.
So dun pa lang po sa one thousand,
Okay. Pero sandali, sa live selling ito, anong platform? Ano ba?
Facebook po siya. Tapos una pong ano nila sa akin is ipadala na lang daw po sa J N T. Mas makakamura daw po ako.
Paano nyo nasusure na totoo ito o tunay? Kasi nga may pangalan naman sila. Parang may record.
Yun din po yung ano ko. Alam ko naman po na tunay kasi nakita ko naman po siya na siya talaga si Miss Gina Roces po yun.
Ah, ah. Okay. Ah,
And then, kaya ko po din pinadala is para makita ko yung gold, kung tunay po talaga siya.
ah. Okay.
Kasi ako po talaga is, ano ko po talaga yung pagbebenta.
Okay. Nakakaintindi ka, in other words.
Opo, nagba-buy and sell po ako.
Okay.
Actually, dala ko po lahat ng proof na ako po ay nagba-buy and sell din po talaga ng golds.
Ah, ah. Okay. Legit ka, kumbaga.
Yes po.
Oo.
Tapos pagdating po sa bahay, yung item po, binaba po nung rider sa akin.
Mm-mm.
Binigay niya po sa akin.
Mm-mm.
Tapos, sa sobrang excited ko po, inabot ko na po yung bayad. Hindi ko pa po ino-open yung item.
Ah, ah.
Nandyan po lahat yung proof ko.
Mm-mm.
Nung sabi po ng rider, ma'am, aalis na po ako.
Mm. Saka mo lang binuksan.
Open mo po muna yung item.
Ah, si rider mismo ang nagsabi.
Okay, opo.
Okay.
Tas inopen ko po siya.
Ah, ah.
Nakita ko po yung dents na sinasabi sa live.
Ah, ah.
May dents, may dents, okay, sabi ko. Pero pinaikot ko po yung Cartier na bangle.
Ah, ah.
Nakita ko po siya na may guhit na malapit na po siyang maputol. So sinabi ko po sa rider, ang sabi po ng rider, ay ma'am, wala akong alam dyan, hindi ko po alam yan.
Okay. Okay.
Binalik niya po yung pera ko.
Mm-mm.
Tinanggap ko po yung pera ko.
So, nakita rin ng rider. Okay.
Yes po, nakita po ng rider.
Ito bang rider na ito?
Personal rider daw po nila eh.
Ah, okay, okay. So, kakilala.
Yan po yung sabi.
Okay.
Opo. Sabi ko, ma'am, pasensya na po, hindi ko po kukunin ito. Sorry po talaga.
Ah, ah.
Kasi kahit po isanla ko po ito, hindi na po po pwede. Or kahit isuot ko po ng ilang beses, mapuputol na po, opo.
O, baka mawala pa. Okay.
Tapos sabi niya po, sinabi ko yan sa live, sabi niya po.
Oo.
Ma'am, kahit sinabi niya po sa live, yung mga talagang damage niya po na totaling mapuputol na po, hindi niya po sinabi, sabi ko po.
Oo.
Tapos sabi niya, okay, sige, hindi ko na ibabalik yung ah, five hundred mo kasi penalty mo yon, sabi niya po sa akin.
Oo.
Ma'am, para saan po yung penalty ko? Eh, binayaran ko naman po yung rider ng one thousand.
Oo.
Tapos nung ano po, sabi niya, hindi na kasi pwedeng ibalik yun kasi ano yun, ganyan-ganyan. Tapos sabi ko po, ma'am, unfair naman po sa akin. Kasi ako po, naghahanap buhay po ako ng patas, sabi ko.
Mm-mm.
Tapos nung ano, wala, ah, wala na akong GCash ngayon, sabi niya po sa akin.
Mm-mm.
Sabi ko po, hindi ko po paaalisin yung rider niyo dito sa bahay hanggat hindi sa akin bumabalik yung five hundred pesos na dinown ko kasi karapatan ko pong kunin yon.
Mm-mm. Okay.
Then, sabi niya po, yung rider na lang magbalik, sige, ga-, ganun po. Akala ko po, that time na humingi po ako ng pasensya at binalik po nila yung down ko, akala ko po wala na pong mangyayaring ganito.
Mm-mm. Tapos na. An- ano palang nangyari?
Opo. After one hour po, nag-message sa akin yung Isang taga Isabela din po na kababayan lang namin na pinost daw po ako.
Mm-mm.
Tas nagulat po ako dun sa post.
Mm-mm. Hindi na kayo nagkausap.
Blinak na po nila ako, kaya ako po ay gumawa ng aksyon kasi po dumating po sa point na may taong nagme-message sa amin na dinadamay po nila yung asawa ko na paano po kagaling yung intel nila. Kasama po yung husband ko is nakuha po nila yung complete details niya na tinatakot po nila ako. Papadalhan daw ako ng subpina. Para saan? Wala pa naman kami sa korte. Yung I D po ng asawa ko, complete details buo po, nasa kanila.
Okay.
Tinext po ako na may mga anak ka pa naman, ganyan, hindi ka ba natatakot?
Ah, so merong mga threats. Okay.
Yes po.
Magandang hapon sa iyo, Ma'am China.
Good afternoon po, attorney.
Yes, good afternoon, ma'am. Oh, ma'am, ah, ano naman po ang masasabi ninyo on your side, sa panig po ninyo, ah, after hearing po yung explanation ni Ma'am Jennifer?
Mm-mm. Nung nagla-live po ako, sinabi ko po ang lahat ng details at inikot ko rin po yung bangle. So ngayon po, na, ang tingin ko po, kasi dahil sabi po ng admin ko is nag-P M po siya, nag-mine po siya through P M.
Mm-mm.
Siguro po during that time na ina-explain ko po yung, yung bangle is baka po nabigla siya kasi narinig niya sobrang mura po ng per gram.
Mm-mm.
Baka nabigla po siya na nag-mine po siya kasi po may second miner din po yun.
Mm-mm.
So ngayon po, ang mali naman po ni,
Okay.
Thank you po.
ni Miss Jenny, sana po after po niyang nag-mine, nag-send, nagpa-request po siya ng, ah, full details ulit like picture and video.
Mm-mm.
Kasi ganun po yung mga ibang client po namin eh. So meaning, akala po namin is clear na po talaga na okay sa kanya yung kasi pre-love item, pre-love, kasi bihira lang po ako mag-release po ng mga ganong items like random lang na para lang may mapabagsak price ako or alam niyo po, pang icebreaker po sa mga live ko.
Okay. Na hindi. Mm-mm. Okay.
Minsan nagbabagsak price po ako ng personal item ko.
Mm-mm.
Minsan kas-, kahuhubad ko lang na ba, yung bangle, kahuhubad ko lang, ganyan. So sinabi ko naman po dun yung full details.
Okay.
At saka, nung nag-mine po siya. So ngayon po, parang pinahol pa po ata niya ng two weeks. So meaning po, pag sale po kasi kami, sa totoo lang po, kapag naka-sale po kami, mine now, pay tomorrow po talaga.
Mm-mm. Now. Okay.
Pero since po nag-deposit naman po siya ng one five, sige po, pinagbigyan po namin. Nung time po kasi na yon, nadala lang po ako ng emosyon ko. Pero mga ilang minuto lang po after that, dinilit ko din po agad.
Mm.
Kasi nga po, na-realize ko din naman na ma- marami mag-i-stalk sa kanya.
Hindi po.
Kaya sabi ko, dinilit ko na lang, baka sumikat.
Hindi po. No.
Kaya sinabi ko pong ganon. Pero para kasi sa akin, for awareness lang po yung post ko. Explain po siya ng side niya, keso ganyan-ganyan.
Mm-mm.
Tapos yung pangalawa, inulit pa po niya. Parang hinahamon po niya ako sa post eh. Marami po siyang panghahamon po sa akin sa post.
Mm-mm.
And then yung pangatlo, pinopost na po niya yung mukha niya. Sabi nga po niya, pointed nose nga daw siya, maganda daw siya. Kamukha daw po siya ni Christine Reyes. Unlike daw sa akin, ganyan.
<coughs>
Parang ang dami pa po niyang panlalait na ginawa po sa akin hanggang pang-apat po niya na post. Puro mukha po niya post niya na nilalait po niya ako.
Nandiyan po yung mga post ko, prinint ko rin po.
Pero ako po, that time,
Mm.
Oh.
inignore ko na lang po kasi po, nung time po na yun, may sakit po ako, nilalagnat saka N L B M po ako.
Kasi nakakatanggap ng mga threats. Ah, ito actually inilapit na natin sa Anti-Cybercrime Group kasi sila yung may kakayahan na mag-trace, no?
Cybercrime group. Yes po.
Kasi very, although without, ah, kasi may ibang pangalan eh.
Opo. Opo.
Okay?
Hindi lang po yan. Marami pong nagme-message sa akin.
Marami nagme-message. Okay. Ma'am, ano po ba ang ah, magiging pro- proseso when we ah, seek the assistance of the Anti-Cybercrime Group to establish uh, identities of mga threats online?
Um, with regard to that, ma'am, we have to apply po sa court ng warrant to disclose computer data para malaman natin yung totoong identity ng tao, taong gumagamit ng account na yan, and kung paano po na-create yung account na yan.
Mm-mm. Okay. Mm-mm.
Malalaman po natin yung credentials niya, including po yung mga in- personal information po.
Mm-mm. Yes.
Nang sa gayon, malaman natin yung exact person na kakasuhan po, ma'am.
Mm-mm. Okay. So, kahit po dinelete na, pero pag nakakuha tayo ng mga ah, screenshots, kaya pa rin po yun, ano? Kasi itatrace naman yung pangalan, yung, yung account. Parang ganyan, ano?
Yes.
May tracing.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Meron po tayong tinatawag na data tracing. And also po, mas mainam po kung nakapag-secure sila ng screenshots ng
Mm-mm. Yes.
Kompleto po.
ah, post na yon.
Lahat po meron.
Oo.
And uh, yun po, i-request po natin yun sa platform na ginamit kung saan po ito pinost, kung ito man po ay sa social media.
Mm-mm.
Yun po, kailangan po natin ng cyber warrant doon para malaman natin kung, ah, kung sino ba talaga yung gumagamit ng account na po na yun.
Ma'am Jennifer, bakit meron silang kopya ng I D ng husband mo at picture?
Yun din po, ma'am, ang hindi ko maintindihan. Kasi naki- Yes po, yes po.
Kasi hindi naman siya ang nakatransaksyon, di ba?
Ako po dapat, kung ako po yung gusto nilang ah, kalabanin, sana ako na lang po. Hindi po yung idamay po nila yung mga anak ko, pati yung husband ko. Kasi yung husband ko, hindi na po halos nagpe-Facebook yan kasi ayaw niya po ng magulo.
Mm-mm.
Ngayon, nagtataka po kami, bakit yung husband ko po ang nakuhanan? Unang-una po, ah, attorney, is yung bangle po na yan, hindi ko po yan pinadeliver dyan sa bahay po namin.
Mm-mm.
Pinadeliver ko po siya sa ibang lugar, which is sa motor shop namin.
Okay.
Tapos nagulat na lang po kami, bakit pati yung I D po mismo ng driver's license, meron sila. As in lahat po talaga yung nandyan na mini-message po sa akin, yan po talaga yung nasa driver's license I D ng asawa ko.
Okay. Okay. So now, are you accusing si Ma'am China of having something to do with this?
Yes po.
Nag-post po talaga ako, sunod-sunod po yung post ko to call her attention. Hello, pansinin mo ako kasi ako yung tao na sinaktan mo, na pinost mo kasi ako, nagnenegosyo ako ng marangal. Yung kinikita ko sa business ko, pinang-tuition ko, nursing student po ako.
Okay. Mm-mm.
Kailangan kong maghanap buhay para matustusan ko yung pag-aaral ko.
Mm-mm.
Pag-aaral ko, pag-aaral ng anak ko. Damage na damage po ako sa online selling kasi yung mga tao, iba-background check po nila ako.
Mm-mm.
Ay, hindi pala to pwedeng bilhan. Bogus buyer pala yan. So, ang laki po ng dinamage niya, hindi lang po yung pagbabuy and sell ko.
Mm-mm.
Nagbi-business po ako, may L P G store po ako, may motor shop po ako, may takoyaki shop po ako.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, pinaglalaban ko lang po yung sarili ko sa social media na ako ito, hindi ako ano. Nilutang ko po kaagad yung mukha ko sa social media na hindi po ako yung tao na sinasabi nila.
Okay. Ma'am Sheena, ay- ano naman po ang inyong masasabi tungkol dito?
Ah, maghihingi na lang po ako ng pasensya sa kanya dun po sa posting. Kasi nabigla lang naman din po ako doon. Kaya rin po ko po siya binlock kasi ayoko na pong makipag-argument sa kanya. Kasi nga po, meron po akong sakit that time. And then po, para naman po sa akin, iniisip ko na rin naman po na since na-damage na na din naman po niya ako, eh pinapalampas ko na nga lang din po yung ginawa po niya sa akin ng mga panlalait. Total naman po, ako sobrang bilis lang naman po yung posting ko na yun. Hindi ko naman po siya literal na ikinalat.
Hindi.
At hindi ko po siya pinost sa, sa ano ko po, sa ah, fan page ko po na two million followers.
Oo.
Nakapost lang po siya dun sa personal account ko. Kaya wala naman po ako
Hindi po totoo yun.
Naku.
talagang, wala po talaga ako literal na intention na,
Nakashare post po siya.
Okay.
opo, nasirain po siya. Kaya yung time po na yun, eh, nanghihingi na lang po ako ng patawad sa kanya kung nasaktan ko po siya dun sa posting.
Alam, oo. Okay.
Kasi parehas lang din naman po kami. Kung, kung kayo din po kasi yung seller, ang hirap po kayang mag-live. Tapos bigla po kayong kakanselan ng client. Siyempre, ang hirap po na nagpapaikot lang din po kami ng pera.
Okay. Sheena, hindi biro na meron kang two million followers and whether or not it is in your fan page or in your personal account, uh, it does not make a distinction pag umabot ka na sa ganyang level. The responsibility and accountability is the same.
Kailangan po pumunta sa amin yung uh, victim po para mag-file ng complaint po, ma'am.
Okay. Mm-mm.
And magawa na rin po natin yung next step po since kailangan po na natin mag-establish ng evidence to prove po yung mga ginagawang uh, online libel or pananakot po ng suspect.
Mm-mm. China, um, you are young and you have a business and you have a very, very, very large following. Uh, sana uh, that will also give you more opportunity to be responsible and accountable. Kung ano't ano man, pagdating nito sa korte, magkakaroon ka rin ng ah, pagkakataon na ah, i-defend ang sarili mo. Pero sa ngayon, ang palaging sinasabi ni Senator Tulfo, tigil production. 'Di ba?
Mhm.
From the end of Jennifer, walang posts.
Yes, opo.
Na sa kay China, walang post.
Attorney, ah, sasamahan po natin sa tanggapan po ng Anti-Cybercrime Group sa Camp Crame itong si Ma'am Jennifer ah, upang makapag-file na po muna ng formal complaint at mailatag po dito kay Lieutenant Wallen Arancilio ang kanyang mga evidence.
Mm-mm.